Hello po mga kalaki, five P M na at welcome to Lupao, Nueva Ecija. Ayan po, Barangay San Isidro po yan. Ah, nakabaliktad lang yung camera ko. Ayan, I love San Isidro. Ayan po, barangay po ng Lupao. Siyempre po, nandito po tayo sa Kahabaan Road ng San Isidro, Lupao, Nueva Ecija mga kalaki. Ngayon pong five P M, ah, palubog na po ang araw. Kung nakikita nyo, ayun o. Ayun, medyo pa ganun na yung araw mga kalaki. Siyempre, ah, malamig-lamig na mga kalaki, malilim na. Kaya pwede na tayong maggala at magjogging pagkatapos ko magbigay ng mga lucky numbers sa inyo ngayon. Magja-jogging po ako ngayon po ang alas singko pa ng hapon. At syempre, ayan, sa mga nais pong makatanggap ng mga lucky numbers para sa mga last draw ngayong hapon, tutok na po rito dahil ito na po ang ating mga lucky numbers na ibibigay po para po sa inyo. Kaya kung ready ka na na kunin ang aming mga lucky numbers, abay sabay-sabay na po tayo mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at syempre maging milyonaryo mga kalaki? Ayan, tutok-tutok na po rito. At syempre po, ang mga ibibigay po natin ngayon mga kalaki ay tatlong two digit, tatlong three digit, dalawang four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po ang ibibigay po natin ngayon pong alas singko po ng hapon. Kaya sa masusugid nating mga lucky followers dyan, samahan nyo na po ako at gusto kong umupo doon. Upo muna ako kasi <laughs> nangangawit ako. Gusto ko umupo. Ayan. Upo-upo tayo mga kalaki. Ayan po. At para po sa mga gusto po ng mga lucky numbers natin, eto na po mga kalaki, kunin mo na ang mga listahan. Ibibigay ko na po sa iyo ngayon pong alas singko ng hapon. Umpisahan po natin sa two-digit lucky numbers. Ang two, tayo na nga ako. Ang two-digit lucky numbers natin ay number one, number twenty-two, one twenty-two. Ang pangalawa po ay number six at number nineteen. Ang pangatlo po ay number three at number five. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number two two eight at number one three six at number seven five one. Ayan po ang ating three-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang ating, syempre, four-digit lucky numbers mga kalaki. Tandaan nyo po ah, ang mga two-digit lucky numbers natin, ang mga three-digit lucky numbers natin, ang mga four-digit lucky numbers, pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po sa mga S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National mga kalaki. Pwede nyo pong ila, uh, i-rumble ang mga lucky numbers natin para mabaliktad man ng mga numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Okay, so tutok na po rito mga kalaki. Ibibigay ko na po, kunin na ang listahan. Ito na po, ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers mo ay number two one zero eight. Yun po ang una. Ang pangalawa po ay number nine two nine nine. At ang pangatlo po ay number one two zero five. Ayan pong ating pangatlong four-digit lucky numbers. Bago po natin ibigay ang five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers sa masusugid po nating mga followers mga kalaki, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Ayan po, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga numero, legit na account po dapat ang pina-follow nyo. Hanapin nyo po kami sa Facebook, i-search nyo po Red Parunquin. Dapat uh, makita nyo po ang followers. Merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may fifty-one thousand followers. Nakasama ko po si Lola Carmen, ayan, at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. At meron din po tayong mga kalaki na YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand six hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-four thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayo humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin at heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga libreng lucky numbers agad-agad po sa messenger ng mga kalaki, katulad po ng iba, napadala na po natin sila, kaya yung iba po nakataya na. Gusto ko ikaw naman po ang mapadalan ko ngayon. Okay? Kaya mga kalaki, tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Okay? Ibig sabihin, three months po kami magbibigay ng mga lucky numbers sa inyo. Automatic po yan mga kalaki sa loob ng three months, sa alagaan kita, i-code ko ang birth month mo at birth year mo. At syempre po mga kalaki, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National at Jueteng. Ako po ang sasagot dyan mga kalaki. Kaya sa mga interesado po dyan na magpa-member, make sure po na makakausap nyo muna ako, message na kayo sa Messenger bago po kayo magpa-member mga kalaki, para legit na legit na ang sasalihan mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay? Kaya tutok na mga kalaki, kaya alina po kayo mga kalaki ha. Tandaan niyo po, unahan lang po ito sa slot at bibigyan ko po ng discount ang unang sasali ngayon pong araw na to tsaka bukas po mga kalaki. Para sa ganon, uh, itong buwan ng April, bago matapos, abay, member ka na sa amin mga kalaki. Okay, so tutok-tutok na po dito mga kalaki. Ito na po ang mga legit na mga lucky numbers na pwede nyong tayaan. Ito na po ang mga five-digit lucky numbers at six-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, kunin mo na. five-digit lucky numbers mo ay number five, number twenty-six, number thirteen, number thirty-four, at number thirty-nine. At ito naman po ang isa pang five-digit lucky numbers. Number twenty-one, number ten, number fourteen, number twenty-three, at number twenty-six. At syempre po mga kalaki, bago po natin ibigay ang six-digit lucky numbers, ang six-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki. Kaya halika na, kunin mo na ang ating mga six-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Ito na po, isulat nyo na. Number twenty-seven, number thirty-eight, number thirty-five, number twenty-one, number nineteen, at number six. Yan po ang una. At ang pangalawa po ay number twenty-four, number thirty-three, number thirty-seven, number forty, number ten, at number three. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang ating mga lucky numbers. Ngayon pong alas singko ng hapon, takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki, aalagaan nyo ang lucky numbers namin ng three days bago natin palitan. At syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po, happy happy birthday po kay Baby Raquel Sugaon. Hello po kay Baby Raquel Sugaon. Happy happy birthday po galing kay from Mama and Papa Sugaon family. Shout out po sa inyo dyan po. Sila po ay taga, ayan po, Angeles City, Pampanga. Hello po sa inyo taga, sa mga taga Pampanga dyan. Shout out po sa inyo mga kalaki at maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po sa mga lucky numbers namin. At ingat-ingat mga kalaki lagi ha. At syempre po ito po sa mga toda naman po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may Paniqui Tarlac. Hello uli. Hello po Paniqui Tarlac at Moncada Tarlac. Ayan po. Shout out po Sir Red, pakibati naman po ang aking mga uncle na mga tricycle driver sa Paniqui Tarlac at Moncada Tarlac. Lagi ko po nilang pinapanood. Hello, thank you po mga kalaki sa ating mga tricycle driver dyan. Saludo po ako dyan sa inyo. Kila Kuya Emmanuel at kila Kuya Isagani. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre po, mga kalaki, Tarlac, mananalo ka dahil yan ay nakatutok ka lagi sa ating mga lucky numbers. Ikaw na kaya ang susunod nating mapapasama sa Book of Winner. Alagaan niyo po aming mga numero. three days po bago natin palitan mga kalaki. Tatayarin ako ngayong alas singko ng hapon. Ilalaban ko ang six forty-five, ang six fifty-eight mga kalaki, at saka yung two digit, three digit. Tara na po. Gusto ko mamaya bago mag alas nuwebe, mag alas sais, magchat-chat ka. Sir Red, nanalo po ako. Good luck!